Bahala sila. So, ayan. Isalang na natin yung fish. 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 Ako nakaligo. Ang laki. Ang laki, oh. Sarap nito. Anong isda ba itong tawag sa inyo dito? Ayan. <clears throat> Ayan, nakasalang na yung isda.
Ako si Sibilin, sobra kataas akong blood sugar, three hundred kapin. Gitestingan nako og inom og Extra Xanthone duha ka kapsula sa isa ka adlaw. Sulod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. Time na lang.
Ang daming langgam. Tingnan nyo, sobrang daming langgam. Langgam yan. Yan, dami. Bahala sila dyan. At ayan ang inihaw. Ba? Bye!